Ay, sabang siya, oh. Ayan yung puno na yan. Yung sobrang laki niyan. Ang tanda na daw niyan. 100 years. Ayan siya, guys. Parang ano nila to, simbahan, sagrado. Ayan. Daghan kay kuya agian guys. Serio, at, at, at simbahan pa. 30 minutes? Siguro. Ayan. Tiglaks ka. Sa kala. Libot. O, oh, to ara. Cementer you guys. O, oh, atong giatuan ako ganina. Moto siya. Ayan, lagay magbike da rin. Magjogging. Lagay. <laughs> mm. Oh, okay.